Ay, hello guys! Uh, may tuturo ko po sa inyong tutorial po na paano po tanggalin yung uh, watermark po para hindi po maging copyright ang inyong mga videos na i-upload kahit saan. Ayun. Punta lang po muna tayo sa TikTok account. Diyan. Ayan. Halimbawa, gusto mo ito na, na sayaw i-upload sa <clears throat> iyong account. Hanap muna ako guys. Baka ito. Ayan, ganyan ha. Ganyan lang guys, gagawin nyo. Pindutin nyo po itong share, share niya. Itong apat na dot. Yan. Tapos, i-copy link nyo po guys. Link copied. So, punta po kayo sa apps. Sa apps na Snaptik. Ayan, Snaptik. <clears throat> Ayan. Pindutin nyo lang po yan. Ah, mawawala po ang watermark dyan. At pwede nyo na po yan i-upload doon sa mga account nyo po. Para safety po ang ating mga videos na ina-upload na walang watermark. Ayun. Kasi <clears throat> bawal po na mag-upload tayo na mayroong watermark. Ayun. Hintayin lang muna natin guys. <clears throat> Ayun, one hundred percent. So, punta na po kayo doon po sa CapCut. Ayun. Tuturuan ko rin po kayo kung paano po i-edit yung mga <clears throat> kinuha nyong videos doon sa TikTok na walang watermark. At safety, safety po yung mga uh, sounds po na ginamit nyo. Ganito lang gagawin nyo. In new project nyo, pagkatapos kunin mo yung mga videos na ginawa nyo. Ayan. Ayan, dugtong-dugtong ko lang yun, guys, yung mga ano ha. Kasi ano, <clears throat> uh, lima po yung gusto kong idugtong.
Ayun. Add more. Plus nyo lang yan. Add. Tapos plus pa again. Add. Plus again. Add. Ayun. Ito na. Ito na guys. Ito yung mga videos na kinuha ko po na wala na pong watermark. Siguraduhin nyo lang po na wala na po yung mga watermark. So, ito, tuturuan ko kayo kung paano po maiba yung music na i-upload nyo para sure ball po kayo na walang violation. Ganito lang. Pindutin nyo lang po yan, yung ano, videos nyo. Tapos, punta po kayo sa video effects. Ayan. <clears throat> Pagkatapos po, ay hanapin nyo po dito ang chipmunk. Ayun. Oh, oh, di ba? Oh, ganyan yun ng konti yan guys. Ganyan lang. Para hindi medyo ano, kingkoy yung sounds niya. Check nyo lang. Ayan, check. So, tapos na yan. Dito na naman tayo sa isang video ko. Ayun. Ito yung, mm, piti. Ito na naman po yung isa. Ito. So, di punta tayo dito. Ayan, chipmunk again. Ayun, check nyo lang. Then, itong isa. Ayun. Ayun. Video effects. And then, chipmunk. Ayun. Okay, check. Isa, isa pa. Ito pa. Ayun. Video effects. And then, chipmunk. Check. Ayan. Ito. Meron pa. Ha? Tapos na ba ito? Ma, tapos na yan. Okay, dito tayo. Dito. Hindi pa yan. Video effects. And then chipmunk. Ayun. Then, wala na. So, kailangan po guys, yung CapCut ay i-delete nyo rin yan kasi watermark po yan. Ayun. So, ready na para, para i-upload. O, di ba? Ayun. So, export nyo na ito guys. Export nyo na. Antayin lang muna natin sandali ha. Kasi nag-ano pa tayo, nag, <clears throat> nag-export pa tayo. Madali lang yan. Sandali lang. Tawag sila akong nag-video ko.
Okay, malapit na guys. So, hintayin muna natin sandali para malaman nyo talaga kung paano. Okay? At paano rin mag-upload ng mga flag nyo na mga videos po sa page nyo. Paano nyo po uh, palitan yung mga videos nyo po na na-flag or na-violation po. Ayun. Ganito lang gagawin nyo guys. Ito yung susunod natin gawin guys. Yung pag-change po, i-add more nyo lang po sa, sa videos nyo na nagka-violence po. Ayun. Pwede nyo naman, idana natin. Pwede nyo palitan yung videos nyo na na-flag. Uh, ituturo, ituturo ko rin sa inyo kung paano nyo makikita yung flag content nyo. Okay? Flag content or violation content. Tingnan ko muna. Ayun. Amazing Donna yan. Okay? So, dito kayo guys, pindutin nyo itong three lines. Ayan. Titingnan po natin yung flag content ko po. Ayun. Dito tayo sa professional dashboard. Ayun. Maliwanag ba? Scroll nyo lang pataas yan. Hanapin nyo po yung profile recommendation. Dito nyo po makikita yung mga violation nyo po. Ayun, wala na pala akong content na, na ano, na flag. Wala na pala akong flag. Kala ko meron. So, ganun guys. Dito nyo makikita yan guys. Pag mayroong flag dito, content is recommendable. Pag may flag dyan, uh, pindutin nyo lang po yan. Yung manage, manage account. Makikita nyo yung mga videos nyo po. Yung mga videos nyo na mga copyright. So, wala naman akong flag ngayon guys. So, uh, keep ko na lang po yung, yung videos na ginawa ko po. Baka bukas or mamaya or mamayang gabi, may flag na naman ako or violation. Yon ang ipapalit ko guys. So, uh, sa susunod na lang po, yung paano po i-add more or i-change yung videos na nagka-violation po, na hindi po mawawala yung mga views nyo po kasi sayang po. Okay? Bye everybody!